Maya-maya tatawagan ko si Kuya, ano. Ay, toro, isama ko.
Ate, asan si Papa mo na?
Nasa cart ata, ma.
Ay,
Hindi daw siya ano, sinabay.
Dito lang kayo, Day. Huwag kang lalayo, ha?
Hindi daw siya ginising. Eh, di ba gusto mo after lunch?
Sana all sa pamasko.
Ate, sabi ko sa inyo, wag na nga. Ang kulit niyo naman eh. Sakit, madam?
Hindi po.
Balikan ko yun.
Pagpaplanuhan mo pa.
Pinag-iisipan ko kung paano.
Anong gagawin? Anong solusyon ba dito?
Dito po ba yun? Yung masakit?
Na yun, no?
Baluktot na po. Sakit po?
Hindi po.
Yan po.
Hindi.
Ay, sorry, sorry, sorry. Okay.
Ay! Diyos ko! Mars, Merry Christmas!
Merry Christmas, Mars.
Kain na, kain ka muna! Hindi pa kumakain yan. Nako. Kain! Kakain muna tayo. Ay, kumain na kami, ikaw hindi pa. Halika. Halika, dali.
Day, hubad ka ng ano mo, Day.
Kain ka
Jacket mo.
Dahil ba muna Halika dito.
muna, kain.
Mama, kain ako pansit bago ako kain ng pakwan.
Dahil halika muna saglit dito.
Moto.
Ha?
Tara talaga.
Ubad ka jacket.
Mama.
Halika dito kay tita.
<coughs> Mama.
Halika dito.
Kain ako muna pansit bago kakain ako ng pakwan.
Madam, nasugatan ko ng konti yung paa mo.
Ha, Ma?
Ayan, ha?
Okay na.
Mama! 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 Mama?
Po.
Mama!
Po.
Bawa ko muna makain ng spaghetti.
Nagkasala tuloy ako.
Huwag kang naman ka dyan.
Galing ni Roxanne, no? Nakagano, nakahilamos na. Pagkagising mo, bihis ka na agad.
Ako ba yun?
Uy, di ba natulog ka kay Lolo kagabi? Ay, siya, upo siya doon.
Yan. Prank lang natin sila kunyari puti kami.
Prank lang.
Ayaw mo?
Ayaw mo mag-prank?
Bakit?
Sakit po?
Hindi po.
Yung siya kagabi, upo siya sa gitna, eh, kaya pala namumula na yung mata, antok na eh.
Kaya hindi siya natulog ng tanghali.
Buti na lang, lolo niya katabi niya.
Sorry po.
Di ba, be? Natulog ka kay lolo kagabi. Galing siya sa bahay. Humiga siya sa labas. Leche, patay pa nga.
Yung kapatid mo, anak, lumabas na.
Ala, bumili na ako.
Wala pa. Wala pa nga siyang pulso kasi.
Atina!
Day, oh. Wala pa kami pa ni tita eh.
Ano yan?
Wag ano yung tayo.
Mama, binigay ako ng tao.
Ay, naku, chocolate na naman.
Tindahan, ma. Mama, binigay ako ng tao.
Atina! <clears throat>
Galingan mo mamasko mamaya. Pag uwi mo day, maligo ka ha.
Ano, mama? Ano?
Doon na, Mikay, kunin mo yun siya. Huwag dito sa likuran ko.
Sabi mo, hindi mo na yan sinabi.
Oh. Ayaw mo.
Aw.
Kaya mo na, dyan eh. Day, ubadin mo na yung puti mong t-shirt. Ay, sando. Hubad ka muna.
Hindi ka?
Ay, hindi. Baliktarin na lang natin tong sando mo. Dali. Ilabas natin.
Mamaya.
Ah.
Pang bahay lang muna siya.
At ako.
Ayaw mo?
Di ba? Ayaw niya.
Ah, para kahit madumihan dito.
Ayaw niyo ng apa?
Ayan mo na yan. Ganyan lang.
La la. La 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 la.
Mama. Ma, pwedeng ma-check lang?
Hindi.
Lo.
Ay!
Mamayang gabi ang check.
Ay! Magkakagang!
Na ano na, wala na siyang kasabay. Hindi, pagising niya wala tayo.
Oh, wala. Mga bata nga.
Ina-expect niya kasi kasabay niya si Cherry. No?
Hayaan mo na.
Yan, wala upo lang kayo dyan. Wrong decision.
Huwag na, huwag kang sumandal kasi ano yung tsinelas mo. Layo.
Pag nasa yung banana, pag tayo ay matatamaan ka sila. Saka magsabi.
Ito, pumunta tayo. Ha? Pumunta. Ha? Pumunta.
Huwag sa motor.
Oh, bebe, wag sa motor. Baka matumba yung
Matumba yan. Sakit, madam.
Oo, sabi. Dilaw pa yan. Ala, be, malaglag ka, be.
Te. Kapatid mo. Tignan mo yung kapatid mo.
Mama mo ba yan?
Dahil yung bus mo.
Ayoko!
Maligo ka na, baby.
Nauntog ka na.
Saan ka galing? Anak mo, na. Isinterestan mo kaya yung motor pa. Naakyat si Athena eh.
Tumba?
Naakyat siya. Baka matumba eh. Madam, sorry talaga.
Ito kaya mo ta?
Baka malaglag ba? Ah, bebe, wag. Baka tumaob ka.
Ito naman yun, hindi naman sa loob.
Ito kaya mo ta? Huwag malaglag ka.
Ba't sa'yo, te, ang bilis mo makuha? Pag siya naglinis sa akin, hirap na hirap siya.
Talaga? Sinusundan
Siyempre, hindi naman ako ano eh.
Sinusundan ko lang yung ano, yung... Di ba parang pag nangaliskis tayo ng isda? Sinusundan ko lang yun, pero hindi ko siya gaano dinidiin.
Yung tsinelas ko sa'yo?
Kontrolado lang din. Pero ano talaga, pagka sobrang ano niya. Humapdi po?
Hindi.
Mas malaki pa ba ako sa'yo?
Hindi nagpalinis. Yung pagpasok pa lang ng pusher, masaktan na.
Pag malaki na ako,
Ay, ng ano ba, ng nipper, pagkat pa lang nila, masakit na ata.
pag malaki na ako, masaktan na ako sa'yo.
Pwersado.
Nako. Ingay mo.
Ako po, bago po ako gumanon, unti-unti.
Ano ba magaling mata mo?
Pag alam kong parang barado, hindi pwedeng basta-basta didiretsuhin.
Sakit? Paano tong mata nito?
Sino?
Hindi na. Sakit?
Ewan ko. Pero hindi pa po kayo nasasaktan, madam?
Parang namumula nga sa baba ng
May ingrown pa po, ha? Mm.
Kasi di ba pag ako naglinis sa'yo, gusto mo Bloody Mary?
Malaglag mo tumabi.
<laughs>
Haba na ng bilbil mo ah.
Haba na ng dede ah.
Mm.
Malaglag ka.
Ito kasi na hindi ko na ano eh.
Sakit, madam.
Mama! Mama!
Ay, eh.
Mama, may tubig ba tayo?
Di, inom ka dito kung wala kayong tubig.
Opo.
Very good. Nag-uupo. Inom ka dito si Roxanne.
Hindi, punta ka doon kay ate daw. Eh, ano punta ka Dito ka bumaba. Dito ka, ano na. Hingian ka tubig.
Ano na dali, kukuhaan ko ni ate tubig.
Thank you ka po. Tubig.
Yeah!
Yan, inom ka ng tubig para gumaling yung ubo mo. Yan, madam, meron pa.
Ang tangkad mo, babe.
Mas malaki pa ako sa kuya niya.
Ha?
<laughs> Sa kuya talaga, ha?
Lumuhod ko sa kuya ko yun.
Go. Haba na ng
Paabot yung
Yabang.
Oo, naabot niya kasi.
Baka bumaliktad ka, ha?
Dulo-dulo. Achievement.
Balon mo. Lilipad balon.
Wala, nakatulog.
Magpapakalbos pa mamaya si Jimmy. <laughs> Gastos na naman siya. Bugbog siya.
Tingnan mo bukas. Hindi na yun makakalakad.
Baby, huwag mo hawakan yung pag-uwi kay Jim mo.
<laughs>
Papaawa ka na.
Bale.
Baby, bumaliktad ka. Sila nagbali-bali na.
Bali buto.
Bebe, baka bumaliktad ka.
Swerte siya.
Oo.
Huwag kay papa mo, bebe.
Galit nga siya sa'yo.
Ba't laging galit sa kanya si Pepe?
Eh, paano yung nabili yung aso? Pinalitan niya ng pangalan. Ang pangalan ng